Ah, ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang ah, Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas.
The Speaker is our source of inspiration and our our mentor and our guiding light. Siya po ang leader natin dito sa Kamara at nag-statement naman na po ang ating speaker na sinabi na po niya it is with the sound discretion of the the Senate, and ang tagal ko na rin po sinasabi sa ating mga sa mga briefing natin before sa mga press con na it is a, a leadership call and it's a call to action. So, yun lang po ang masasabi ko.